Yeah!
Alright, mula sa kabilang sala, punta po tayo dito sa Pasay City. Kasama rin po natin siyempre si Pekto at saka si Ted at si Santa Claus. Handang-handa na ibigay ang ating tricycle.
Yeah!
Yes! Okay! So, simulan na natin. Mr. Tony Pet, i-reveal mo na kung ano ang laman ng ating mini boom! Wow!
Oh, okay. Ito po yung mga bola.
Okay.
Meron po 10 bola.
Ayan, makikita natin.
May laman sila mga susi. Isa sa mga susi na ito ay ang makakapag turn on or to drive this tricycle. So, eto na. Sino kaya ang magwawagi sa ating 10 contestants? So talaga naman lahat sila ay worthy of the prize.
Alright! Okay.
Alright, shall we?
So, bibigyan natin ang hudyat. Ready na sila? Ready na? Barangay 190!
Ganito kasi.
Ready!
Saya mo na, ganito mo, ganito, ganito mo na, ganito mo na. Yeah, yeah.
Game na, game na. Yan, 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 yan.
Kailangan pumasok ang swerte talaga.
Okay, okay.
Okay, ready, set, go!
Ready! Set! Go!
Hanapin ang susi, hanapin ang susi.
Okay, ayan na po mga kaibigan.
Ayan. So yung mga may ribbon, labas kayo rito, labas kayo rito, labas dito.
Humanap na sila ng bola. Hop, dito lang ang may mga hawak na bola na may ribbon.
Labas muna dito.
Pakitaas lang.
Alright.
Ayan, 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 ayan.
O, kaway-kaway niyan. Sabay-sabay kayo. Naku, si Kuya, hindi pa nakakakuha.
Ayan, dito kayo. Alright.
Dito po.
Okay.
Dito po. Okay.
Okay.
So hawak-hawak nila ang mga bola na may ribbon. Yan ang indikasyon na merong susi sa loob. Ang tanong dyan, which key can turn this on? Our beautiful, ano, ang tricycle.
Okay. So, unahin natin. Sabay-sabay. Sabay-sabay natin. Sabay-sabay buksan. Sabay buksan. Buksan nyo na!
Patingin nga, patingin nga.
Alright.
Okay.
Patingin, patingin ang susi.
Pakita nga ng susi.
Ilabas nyo ang mga susi.
Susi, sige, labas nyo.
Tingnan natin ang susi.
Ah, ano pa ba? Kailangan yung susi kasi ng tricycle ay merong itim sa hawakan.
Tingnan natin yung susi.
So kung sino man yung may itim sa hawakan,
Kailangan may... Yeah!
Hey! Si Jeffrey nanalo!
Jeffrey!
Si
ano ang
Jeffrey!
Jeffrey ba?
pangalan mo, Jeffrey?
Si Jeffrey ba? Subukan mo muna.
Jeffrey!
Okay, sige, i-drive mo na yan.
Okay! Jeffrey, subukan mo nga kung aandar. Tingnan natin, Jeffrey.
Tingnan natin, tingnan natin.
Isaksak mo yung susi.
Kung yan nga pa talaga ang susi, no?
I-on mo nga, i-on mo.
Magsakay ka muna.
Okay, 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 okay.
Sige, sige.
Okay, Jeff. Alright. Tingnan natin, Jeff. I-on mo, Jeff.
<laughs>
Tama ba itong susi mo?
Baka mali ang susi.
Ah, tama.
Oo nga eh, teka.
Tama, tama. Umandar ka.
Baka push button, bro!
Baka umandar ka.
Sa sobrang excitement nila, ma-on ang ating susi.
Kick, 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 kick mo. Kick.
O yan.
Kick start. Oh, sandali. Oh, nakakambyo pa rin.
Oh, meron, narinig ko na, narinig ko na, narinig ko.
Okay, okay, okay.
O sige, kinakabahan po ang may-ari.
Sige, sige, isa pa. Isa pa. Isa pa.
Kailangan niya tuturuan namin kung paano magmaneho ng tricycle si Jeffrey.
Padyakan mo pa.
But nonetheless, nanalo po siya sa napakagandang tricycle.
Kay Jeffrey, ituloy mo.
Maraming salamat.
Jeffrey! Sige, paandarin mo.
Yeah.
Jeffrey! Ituloy mo!
O, mag-thank you ka na, mag-thank you ka na.
Kaya-kaya rin. At habang pinapaandar namin ang bagong-bagong tricycle ni Jeffrey, babalik po agad ang unang hirit.
Ayan,
Salamat po sa Unang Hirit. Maraming maraming